Hi guys, welcome back sa ating channel. So, meron sana tayong lakad <laughs> ngayon kaso ewan ko matutuloy. <laughs> Umuulan eh. Tignan niyo, ayan o, umuulan. So, nandito lang pala tayo sa may sa amin, sa Alfamart. So, magpapalit sana tayo ng exhaust. Tignan natin kung testing lang ba. <laughs> Ewan ko kung anong mangyari. Pero pag tumila yung ulan, pero pag di tumila, hindi ko alam. Mamaya, check natin yung before and after na sounds niya. Tapos, kung magkano nagastos natin sa ating exhaust. Kung papayagan tayo ng manager. Manager, approve na ba? <laughs> So, ayan. Balik tayo mamaya. Patila-tila lang muna tayo para medyo okay-okay yung panahon at hindi masyadong madulas yung kalsada. Sa anong lugar to? R.E. Chico, Baliwag.
Ah, Balagtas po.
Ah, Balagtas, Baliwag. Ah, Balag Street.
Balagtas Street, Santo Cristo, Baliwag, Bulacan.
Oo, nandito tayo kila boss. So yun, okay lang naman mag-vlog to.
Opo, okay lang.
Ito, ADOBARS Muffler. So medyo malayo kasi yung iba. So nag-search ako, ito yung pinaka malapit. May libre atang horn eh. <laughs> So yan. Marami silang choices. Tapos all Thailand made ata yung mga mufflers nila yun.
Opo, yes.
So gagawin natin para kay ADV.
Tayo 1985.
ADV pangalan nito. So ipapa-cut delete natin para palitan yung pinaka-pipe niya. Medyo umiingay-ingay na lang. Sound check muna natin. Yeah. Yan. Sound check muna natin yung kanyang before. Para ma-check natin kung gaano kaingay yung kanyang, makita nyo yung difference. Mami, pahawak nga ako.
Ano ang ano?
So ayan siya. So ayan yung pinaka-sound niya before natin ipa-palitan ng pipe. Ingay naman na siya kaso kailangan expressway ka saka mabilis parang hindi ka rinig. So dadalhin daw muna ni Kuya sa machine shop. Siya muna bahala para ipa-cut delete. Tapos mamaya na tayo mamimili ng pinaka-pipe natin. Meron ako initial na nakita pero mamaya na lang kung ano yung magiging final natin. Pwede naman i-sound check, no? Okay, sige, sige. Ubaya muna natin kay Kuya yung sa ADV. Siya na muna bahala. 48 hours. Finally, after 48 hours, so dumating na siya. So pinaka-delete kasi natin. Ayan na siya, guys. Ito yung initial na gusto ko, Erwin Yori. Na-cut delete siya. Ewan ko nakikita niya. Medyo may sound na siya. Pero nakita pa tayo ng iba. Medyo maingay na siya. Walang baba lang. Pakita tayo ng iba.
Try tayo ng iba. Ito pala yung may-ari, si Boss. Ano pangalan, Boss?
Hello po, boss. Ace po.
Ace. Oh, si Boss Ace. Ano daw, birthday niya bukas eh. Kaya 50% off. <laughs> So, ayun. Okay na yung tunog pero try tayo ng isa para alamin natin kung ano yung maganda. Para at least may choices tayo. Bakit dalawa lang siguro or tatlo? Para may choices lang tayo. Tingnan natin kung ano yung sound ng isa. Yung una, Termignoni to na carbon fiber. So, ayun. Mamaya, check natin yung next natin. Anong pangalan niya, boss?
Leo Vinzo.
Leovin. So, tignan natin. Check natin. Mami, hawakan mo. Sound check natin. Kung anong sound. Malakas masyado. Team Project. Tignan natin kung anong sound nito. Wala how. Wala how din. Last. Austin Racing yan, no?
Yes, sir.
Last natin is Austin Racing. Pero tingin ko mas ano yan. So, check natin ulit. Austin Racing. Try natin yung ano, huli, yung Termignoni, oh. Para okay sa akin yung ano eh, yung Leo Vince, pero tingnan natin yung Termignoni kung anong ano. Parang mas ano siya eh, parang ano lang eh, gentleman's lang, hindi ano. Yan. Ito yung first choice natin. Tingnan natin kung ano yung kanyang tunog talaga. Sige. Okay na, boss? Sige. Natin. Sige. Sakto lang. Sige. Ayan na, final choice na. Termignoni. Oo. Sige. Sige guys, mamaya try natin sa ride. Sige, okay na. So guys, ewan ko kung naririnig niyo ako pero finally napapalitan na natin yung pipe natin. Hindi ko na in-start yung vlog dun sa pagkatapos ng pagpapalit kasi hindi ko kabisado yung daan. So nag-waze muna ako. So nandito ngayon tayo sa Bustos. So magbo-drive thru kami. So naririnig niyo naman siguro yung difference eh. So ano muna tayo? Order muna tayo.
So order muna tayo.
Welcome to Suzuki Drive-Thru Store. May I take your orders, please?
Ay, hawak ka sa akin. So ayan na guys, pakinggan nyo yung tunog ng ating bagong pipe. This is Termignoni Cut Delete. So pagawa tayo ng ating pipe sa may ADOBARS Camp, Exhaust Camp din sa may Balagtas, Baliwag. So shoutout kay Ses, kay Boss, sobrang sulit siya. So malapit lang sa atin, taga Bulacan lang, and then maganda yung gawa. And then gusto ko yung tunog, hindi masyadong bassy, ay hindi masyadong maingay, bassy lang siya. Sakto lang na maririnig ka sa daan. Ano, di mo? So ayan, inuulan na naman tayo kanina. Wala nang ulan. Pero at least kahit papaano hindi siya masyadong maulan, hindi malakas. So pauwi na tayo. I hope nasiyahan kayo sa video natin ngayon. I hope medyo nakuha kayo ng konting idea. So yung mga gusto magpagawa ng pipe dyan, Google Maps nyo lang or Facebook nyo, ADOBARS Camp. Mga legit na Thailand exhaust siya. So ang pinakabit natin is Termignoni na exhaust, carbon fiber. Maganda yung tunog, hindi masyadong maingay. At the same time, underbelly lang siya. So at laki rin ang ginaan ng ating bike kasi ano siya eh, tawag ito, yung pinaka-resonator niya o yung resonator niya is napakabigat nun, mga 5 kilo siguro. At least nabawasan yung ating bigat ng ating pipe. So dagdag na rin yun, and then syempre maririnig ka pag nasa daan ka. Minsan kasi napakatahimik niya. So pag may mga kasabay na truck or tawag ito, yung mga malaking sakyan, hindi siya naririnig. So ayan. So rinig na rin nyo siya. I hope na nakita niyo yung difference ng ating bagong pipe ngayon. So mamaya check natin kung ano tunog niya pag medyo buwelo. So medyo ano kasi dito eh, maraming dumadaan. So ayan. Yeah. So guys, nandito tayo ngayon sa Bustos. Marami ditong coffee shop, maraming kainan. So malapit lang to sa amin eh. Dito na ako dumaan para medyo kabisado ko yung daan. Pag doon kasi sa harap ng Baliwag, at kasi kabisado ko naman sa may parting DRT highway. Ang problema lang, eh, medyo traffic siya. So ito at least eh, looban lang. So wala pa palang isang buwan yung ating Trident 660 na Triple Tribute. So nakapagbalik na. Dapat sabi ko after na ng PMS eh. <laughs> Unahin ko sana yung ilaw pero ayun. Hindi kasi siya naririnig. Kahit si Mami, yun yung reklamo niya, hindi naririnig yung ano.
<laughs> Kanina nga eh, ano, sobra kaming parang naabala ba. So, umulan kasi, saktong paalis kami, umulan, tapos pinatila namin. Ano yan? Meron na, meron na. So, oh, may mic na to, mic to. So, pinatila muna namin siya nung tumila, ride out kami, tapos inabutan kami. Alam mo, nag-coffee muna kami sa CLT Coffee doon sa may Parulan. Pero sayang naman kasi yung lakad kung di natin tutuloy, di ba? So, at least natuloy, natapos, kahit inabot na tayo ng gabi. Time check, 7:08 na. So, at least tapos na bukas eh, kukunin lang natin yung pickup kasi nasa kasa, may inaayos. Yun talaga yung purpose natin, di ba, mami? Yung kunin yung pickup, sana nung maaga pa, kaso hindi, ginabi na rin eh, wala. Saka bukas pa siya kasi may chine-check pang calibration. At least kasi hindi tayo mabilis, parang tunog mabilis na, ano. So, dagdag ano na rin, parang awareness sa mga kasabay na merong parating. So yun, umuulan-ulan pa siya. Pero sakto lang naman, hindi katulad kanina. Okay ka lang dyan, mami? Parang ngawit ka. Yung delikado, yung ganun. Yung aso, may tumatawid na aso. Ah! Basa ka ba, mami? Hindi. Basa ka?
Dapat nga meron dito eh. Oo. Traffic light. Guys, dito ko na tatapusin yung ating vlog. Malapit na tayo sa bahay ng mami. So, again, please like, share, and subscribe ang ating channel sa YouTube will be HaJaHay Adventure. Sa Facebook naman is Hailey's TV. So, again, see you sa next vlog. Bye-bye. Peace out. Peace out.